Ito lagi niyong tatandaan. Mahalaga ka. May halaga ka. Kaya naman, kapag may taong pinipilit na bawasan yung iyong kahalagahan, huwag na huwag kang pumayag. Higit lalo kung alam mo ang dahilan nito. Ang inggit. Marami ang mga taong ganito. Nang dahil sa inggit, minamaliit ka, binabawasan nila ang iyong halaga. Huwag kang pumayag. Walang ibang magpoprotekta sa ating mga sarili. Walang ibang magpoprotekta sa iyo kundi ang iyong sarili. Kaya huwag kang pumayag na babawasan ang halaga mo ng mga tao na naiinggit sa iyo. Mahalaga ka. Mahalaga tayo. Dapat alam natin ang ating halaga.